Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po, para mag-discuss ulit ng another coins. Andiyan po sa ating harapan at ito ang ating hilig po, pangungulekta ng barya. Ayan, thank you so much po sa aking mga subscriber po, kung saan kayong panig ng mundo po, lalo-lalo na ang ating mga kolektor, numismatist ng Pilipinas. Ayan po, thank you so much din sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin at gustong ganito mga video po, baka pwede makisuyo po, pakipindot po ang ating notification bell, subscribe and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan, at mahaba-haba pa sana ang ating pagsasamahan. Ayan po, ang ating ibablog ngayon sa araw na ito ay ito po. Ayan. Ang nineteen ninety-three one peso. Small type po ito, kalabaw. Ayan po. Ang kanyang malaki ay nalaglag ang ating kalabaw. Pasensya na po, nalaglag ko ang kalabaw. Ayan. Ayan po ang kanyang malaki. Pakita ko natin yung kanyang malaki. Ayan. Ayan po ang kanyang malaki. At yun ang kanyang maliit. Ayan. Parehas po ang kanilang detalye. Pero po, magkaiba po ng sukat at year. Ayan ang kanyang pagkakaiba. Makikita nyo po ang isang lalaki nakaharap po sa kanan bahagi. Ayan po. Ayan po, makikita nyo po ang kanyang pangalan sa malapit sa kanyang baba. Ayan, kitang-kita pa po. Siya po ay si Jose Rizal. Pero dapat Protasio Rizal yan. Pero tinanggal na nila. Ito po ay year nineteen ninety-three. Nakita nyo po at kanyang mint mark. Paikot po sa kanyang ulo. Nakapa, nakaano po ng Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod natin, makikita natin ang sikat. Ayan. Na isang kalabaw. Ayan. Doon sa ating probinsya, pag nagpapastol ka niyan, ay napakahirap. Pag nainitan yan, ay mamamatay yan. Kailangan mayroon tubig. Pagdating ng tanghali, isilong yan. Ayan po, makikita nyo po ang isang imahe niyan. One peso po, ayan. At saka isang tamaraw, hindi kalabaw daw yan. At makikita nyo po ang scientific name niyan. Ayan po, Anoa mindorensis. Ayan. Bago natin simula ang ating talakayan at napakilala ko na sa inyo, kilalanin muna natin siyang maigi. Ang kanyang issue, Philippines po, period, Republic, nineteen forty-six up to date po. Composition po nito ay stainless steel na mamagnet po. Ta years, nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four, siyempre, apat na taon lang. Currency, piso, nineteen sixty-seven, up to date po. Kung may bigat po itong four grams, may haba po itong twenty-one point six millimeter. May kapal po itong one point seven millimeter. Ang kanyang hugis po, siyempre, pabilog. Orientation nito ay medal alignment. Tinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight po. Number N dash four one six seven. Reference number K M dash two four three dash two. Ito pong nineteen ninety-three na ito, ito po ay twenty-seven percent. Ayan po, wala pa pong mintage na inilalagay kung ilang piraso po ang ginawa ng ating Bangko Sentral nito. Tanging presyo lamang po sa ating numista dot com po ang kanyang nakita. Yung kanyang fine, twenty-one pesos, very fine, twenty-four pesos, extra fine, twenty-five pesos, almost uncirculated po nito ay nagkakahalaga lamang ng thirty-two pesos. At ang uncirculated naman ay forty-seven pesos. Ayan po. Dako naman tayo sa kanyang pagkadaigdigang presyo po. Doon sa ating numista dot com po, wala tayong makita. Kaya dumako tayo doon sa ating ebay dot com po para magtingin ng kanyang presyo sa pangalawang platform na ating pinuntahan. Nakakita na tayo doon ng presyo po nito ng seven point two dollars. Mayroon naman nagbebenta doon ng two point four seven dollars at saka isang one hundred ninety-eight pesos. Doon naman po sa ating Carousell P H po, ayan. Apat na ganito po na year nineteen ninety-three po, binibenta niya po ng one hundred pesos. Mayroon naman apat na ganito rin, nagbebenta doon ng two hundred fifty pesos only. Ayan, wala na akong maibabahaging presyo po nito. Pasensya na at talagang sagad na. So magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. God bless po sa lahat. Hanggang dito na lamang po. Take care.